Hi guys, additional sa mga nagtatanong kung paano makapagturo dito sa Canada. Si Mrs. tatanungin ko kasi may idea din siya. Eh, Mama, ano bang mga additional para makapagturo dito sa Canada?
First thing po, doon sa mga nakagraduate ng education dyan, like BEd or BSEd, kung kayo po ay mayroong minimum of 120 teachable credits, so pag pina-assess nyo po yun sa WES or wes.org, bibigyan po nila kayo ng assessment. So kapag nakakuha kayo doon ng 120 teachable units credit, ibig sabihin hindi nyo na kailangan mag-aral dito. So kung kayo po ay graduate ng BS Ed or BE Ed, napakalaki po ng chance na hindi na kayo mag-aral. Pero kung hindi naman, halimbawa yung mga majors like Filipino, I think po merong case na mababa ang binigay na teachable credit kasi Filipino major nga sila. So yung mga courses na nakuha nila, hindi naman nila pwedeng ituro dito sa Canada. At saka yung mga kumuha ng 18 units na hindi BSED or BSEd yung course nila noong college sila. So nakakuha sila ng less than 120 teachable credits lang. So pagka po ganon, bibigyan naman nila kayo ng tulong. Tuturuan nila kayo kung saan kayo pwedeng mag-enroll, kung saan nyo pwedeng kunin yung remaining, yung kailangan yung units, ganyan. Pero, yun po, una ay kailangan meron kayong 120 credit units. Kaya po kami, hindi na kami nag-aral kasi nakuha namin yung minimum requirement na yon. Ano pa?
Okay. At saka, <laughs> hindi na kami talaga nagka-problema pagdating sa processing namin guys kasi kumpleto na yung mga documents namin. Piniprepare na namin habang nandun pa kami sa Bangkok dati bago kami nagpunta dito sa Canada. Iniasikaso na namin yung mga documents para dadalhin dito. Kasi ang nahirapan lang namin guys yung work experience talaga. Kagaya kay Mrs. na hirapan siya sa work experience niya sa pag-apply. Ilang mga documents ang pinapasa mo doon, pinapapirmahan na sa reference.
Kailangan kasi po ng reference na tatlo. So, kailangan lahat yon ay boss or yung direct supervisor. So, ayun, nung nasa Pilipinas ako, it's either professional reference or yung educational reference or academic reference like galing sa university, former teacher, ganyan. So, yung mga nasa Pilipinas, eh, ayaw po nilang makisama. <laughs> Kaya, kailangan maghanap ng paraan. Ganyan. So, siguro po, medyo, kung gusto nyo talaga mag-apply, medyo, ano-anuhin nyo yung boss nyo ngayon na tulungan kayo in the future for referencing, mga ganyan.
Pahirapan. Oo nga.
Pero basta po nandito na kayo sa Manitoba at nakakuha kayo ng 120 credit
Oo.
Madali na lang po yun. Mapaparaanan nyo yun for sure. Kasi yun yung pinaka, I think yun yung pinakamahirap, no?
Importante, oh.
Oo, pinaka-importante. Yung referencing, importante din.
Oo.
Pero mapaparaanan nyo rin yun. Pilipino tayo eh. Kaya, yun, madali na lang po.
Oo nga.
Susunod-sunod na yun.
Yung sa akin naman, ang hinanapan sa akin yung ano, work experience. Doon ako nahihirapan kasi kailangan ko pang puntahan yung school kung saan ako nagtuturo dati. Kaya doon ako sa Thailand, buti na lang mabait yung mga kasamahan ko doon. Shout out pala dyan sa taga Kanchanaburi. Sila yung inutusan ko na magpapirma sa boss ko na makakuha ko ng work experience doon nga nagtuturo ako. At saka pinapasa ko dito sa education unit dito sa Manitoba. So madami talaga guys ang proseso sa pag pasa ng teacher's license para ka makapagturo dito. Sige guys, have a nice day guys ha. Salamat sa inyong sawang pagsusuporta. Ito pala si Mrs. Sige, bye bye guys. Have a nice day. Bye bye.